So yon, Ralph Vladimir Bad-ang nga pala. Welcome dito sa YouTube channel natin guys.
So yon, what's up, what's up guys? Uh, umagang kay ganda naman para sa lahat. Saka dito, binubuksan natin yung bago nating negosyo. So, magwa one month pa lang to na negosyo natin. Ay, hindi pala. Mag simula nung January, February, March. January ba? Ay, February. February, March. Yon, dalawang buwan na pala. So, ang tawag sa negosyo na ito is Poolan. So, Poolan to guys. Kagaya ng bilyaran, ito din ay isang libangan ng mga tao para hindi ka mabored sa bahay nyo kung wala kang ginagawa. Maganda to pang libangan. Pag brownout, walang wifi, ganon. So, dito guys, marami tayong mga players na naglalaro. Lalo na pag Sabado at Linggo. Pag walang mga klase, pag walang mga ginagawang tao, pumupunta sila dito guys. So, isa tong magandang negosyo para sa sa mga taong taong gustong magnegosyo. Kasi dito, kikita ka ng barya-barya naman. Hindi naman ganun kataasan, pero kung may table ka na dalawa, tatlo, so para ka na ding sumasahod ng minimum. Kasi sa isang table, minimum ko is kikita siya ng one fifty to two hundred kapag Sabado, Linggo. Pero kung dalawang table naman, mm, kikita ka naman ng nasa three hundred to four fifty kapag Sabado, Linggo. So, hindi man ganun kataasan, kalakihan yung kita, at least wala ka namang ginagawa dito kasi ang, ang income mo dito is manggagaling sa rent nila. Ang ginagawa ko dito guys is per hour. Parang sa bilyaran. Sa bilyaran kasi one hundred per hour. So, dito naman is ginagawa ko ngayon, sa ngayon muna is twenty-five pesos per hour. So, ito pala guys yung pangalawang table ko na nabili ko.
So, panoorin nyo kung paano ko linalaro to kasi kabubukas ko pa lang at wala pang mga players. So, ito naman yung pangalawang ta- ay, una kong table. Yan yung kauna-unahan kong table. Nandun naman sa harap. So, bale lahat may tatlo akong table.